Good morning, good morning, good morning mga brother. Good morning sa inyo dyan. Sa mga bumabiyahe pa. At sa mga babiyahe pa lang, tara! Samahan niyo ako. Medyo maulan mga brother. Sigurado ang tubig nito basa.
Gago!
Sa maganda, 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 magandang araw na naman sa inyo lahat-lahat dyan mga brother. At ang pag-uusapan natin sa araw na to ay ang inyong taning busina mga brother. Kailangan, kailangan mo yan, yung busina mo. Kailangan gumagana yan brother kasi yung busina, yan yung nagbibigay boses mo sa daan. Alangan namang ganito yung magiging busina mo. <laughs> Yun mga brother, kailangan gumagana yung busina nyo. Katulad nito. Puti, kakaiba yung busina ko na to. <laughs> Oo nga mga brother, kailangan maganda ang ano ng busina nyo. At wag naman basta-basta busina ka ng busina mga brother.
Paano masabi?
Sa tapat ka ng school, busina ka ng busina. Sa tapat ka ng simbahan, busina ka ng busina. Gamitin naman natin sa tama. Huwag naman yung pasikat. Anak ng paksiw, brother. <laughs> Porkit maganda yung tunog ng busina mo eh. Ganyan ka na, panay pot-pot ka na. Pero kailangan natin yan mga brother kasi pot-pot mo na bago ka lumusot. Kaya yung busina, mahalaga yan sa ating pagmamaneho. Kaya nito, oh. So, <laughs> oo nga. So, shout out, shout out sa mga kapatid natin mga biyahe na dyan. Ingat, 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 ingat kayo sa kalsada mga brother. At medyo maulan sa araw na to. Maulan talaga siya.
Baliw.
Kaya iba yung pag-iingat ang ating kailangan. Huwag kaskasero sa kalsada mga brother upang mabuhay ka hanggat gusto mo. Good vibes, good vibes sa umaga! Ingat and then let's go! Let's go! Takbo! Ingat-ingat mga brother! Maghapon na naman to! Maghapon na naman ang ulan! Sigurado ang tubig basa!
Ah, yun! Naka first blood na tayo mga brother! Naka first blood na tayo. Maulan talaga mga brother.
Hindi totoo yan.
Kanina doon sa Welcome Rotonda, may nakamotor, tatlo sila. Kakapiraso na lang yung U-turn, hindi pa talaga nag-U-turn. So shout out sa mga nakamotor natin mga brother, wag naman ganon. Di naman lahat, pero marami rin talagang pasaway.
Paano masabi?
Muntik lang masagasaan, brother. Naku! Wag naman sana. Kunting-kunti na lang yung U-turn, hindi pa umabot sa U-turn. Bumalik pa talaga. Para makapag-shortcut lang.
Bola lang yan.
<laughs> Ay, nako, shout out sa'yo, kuya. Wag ganon, wag ganon. Wag natin gayahin yung mga ganong pagdadrive, mga brother. Wag yun.
Inaamin ko na.
Madidisgrasya kang wala sa oras. Madamay, makakadamay ka pa ng iba. <laughs> Uh, maulan, maulan, maulan. Ingat, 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 ingat sa mga bumabiyahe sa ngayon. Ingat. Maulan talaga siya. Kaya yung tubig, basa. Ayan yan, mga brother, ah. Makulimlim talaga siya. Kaya ingat, ingat. Ingat, ingat sa pagdadrive. Stay safe first, mga brother. Huwag masyadong kaskasero para mabuhay ka hanggat gusto mo.
Yan mga brother, at nandito tayo ngayon sa Sampaloc. Sa Sampaloc tayo. <clears throat>
Oh, ano, bakit?
Ikot tayo mga brother kasi wala. Walang tunog. Medyo nagpalipas oras na tayo dito konti. Ah, diba? Punta tayo ng Malate. Baka sakali makarami tayo doon. Okay? Let's go! Yep, yep, yep! Ayun! At mainit na siya. Buti naman. Mainit na. Tulad kanina, lakas talaga ng ulan niya. Buti bumawi, mga brother. Pero makulimlim pa rin. Makulimlim pa rin. At dahil sa ginawa niya, walang traffic. Oh, diba? Wala na traffic. Wala na rin tumunog. Yari na.
At yun na nga mga brother. Time check, pasado alas kwatro na mga brother. Kaya sa mga brother nating masisipag dyan, humahataw pa. Tara, na mga brother. Diba? <laughs> Samahan pa natin ng partner na pandesal mga brother. Sarap nito. <laughs> Dito ako ngayon sa Veterans Village mga brother, Project seven. Nakapaghatid ako. Tara, kape muna tayo. Hey, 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 hey! Mga brother, okay, ang bilis lang talaga ng oras. Pag nasa biyahe ka, hindi mo mapapansin. Gabi na naman mga brother, time check alas siyete na. So, yung biyahe natin ngayon kasi holiday, medyo alams mo na. Kaya uwi tayo maaga, abang na tayo pa uwi. Babawi tayo bukas. Agahan naman natin siya bukas. Holiday kasi mga brother, kaya ganun talaga. Pero good vibes lang. Okay lang naman yung biyahe. Good vibes pa rin. Kahit papano mga brother. So hanggang dito na lang muna ang vlog ko sa araw na to mga brother. Hanggang dito na lang muna. So maraming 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 salamat sa mga sumubaybay at sa mga sa bumabiyahe pa dyan. Ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat kayo sa pagdadrive. Talasan ng mata. <laughs> So, sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, like and subscribe na kayo at pindutin mo na yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga vlog. Maraming salamat mga brother. Kaya, shout out sa mga bumabiyahe pa dyan. Huwag masyadong kaskasero upang mabuhay ka hanggat gusto mo. Maraming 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 salamat. Hanggang sa susunod. Ingat!